Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Hindi pa man nag-uumpisa ang gagawing investigasyon ng Kongreso sa duda nila umanong mga paglabag ng himpilang SMNI ay kaagad ng pinatawan ng MTRCB ng 14 na araw na preventive suspension epektibo noong Lunes, December 18, 2023. Ang dalawang programa ng SMNI na Gikan sa Masa para sa Masa na kung saan ang host ay walang iba kundi ang pinakamakapangyarihang tao sa buong Pilipinas simula noong 2016 hanggang sa bumaba ito sa pwesto bilang presidente noong 2022 na si Rodrigo Roa Duterte. Ang suspensyon na ito ay batay umano sa natanggap ng MTRCB na mga reklamo na labag sa Presidential Decree No. 1986. Death threat ang reklamo sa programang Gikan sa Masa para sa Masa sa episode na may date October 10, 2023. At nasundan pa ito ng isa pang death threat na may kasamang pagmumura mula umano sa panauhin ng programa na Gikan sa Masa para sa Masa noong Nobyembre 15, 2023.
Pero ang una mong target sa intelligence fund mo, kayo, ikaw, France. Kayong mga komunista ang gusto kong patayin. Sabihin mo na sa kanya.
Para naman sa programang Laban Kasama ng Bayan na may date na Nobyembre 27, 2023, ay nakatanggap naman umano ang MTRCB ng reklamo hinggil sa hindi beripikadong balita patungkol sa 1.8 billion pesos na travel fund ni House Speaker Martin Romualdez.
Kay Speaker Martin Romualdez, 1.8 billion ang travel cost niya.
Nako.
1.8 billion pesos.
For how long?
For almost 1 year lang.
For the entire Congress?
Sa kanya lang.
His office?
Sa kanya lang?
Oo, kaya nagtatanong itong ating source from Congress.
Is it true?
1.8 billion. Sabi niya, pakitanong ka Eric at paki-explain.
Sa pagkakasuspindi ng mga programang ito ay hindi na makakabanat pansamantala sa kani-kanilang mga programa sina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Dr. Lorraine Badoy at si Ka Jeffrey Celiz. Tuwang-tuwa naman si ACT Teachers Party List Representative France Castro sa pagkakasuspindi ng nasabing mga programa ng SMNI kahit na late na daw ang inilabas na suspensyon ng MTRCB, pero ganun pa man ay malaking bagay ito para umano sa ginagawang red tagging, pagpapakalat ng fake news at pananakot sa ilang individual gamit ang programa ng SMNI Network. Ayon sa chairperson ng MTRCB na si Lala Sotto Antonio, Unanimous decision raw ang napagkasunduan sa kanilang board meeting noong December 13 patungkol sa ipapataw na suspensyon sa dalawang programa ng SMNI. Kahit na wala mang aamin, pero klaro naman na may bahid politika ang nangyayari ngayon sa SMNI Network. Ilang taon na ba ang programa ng dating Pangulo sa SMNI kaya siguradong hindi lang ngayon narinig ang mga sinasabi nilang pagmumura dahil simulat sapul pa ay nakaugalian na talaga ito ng dating Pangulo. Malaking kawala para sa partido ng dating Pangulo kapag tuluyang mayayari ang SMNI dahil ito lang ang tanging himpilan kung saan malaya silang makadisenyo ng sarili nilang programa at walang limit ang airtime nila, kaya malaking tulong ito sa kahit na sinumang kandidatong kanilang napupusuan at kasama sa kanilang partido dahil siguradong malaki ang exposure nito sa SMNI. Kagaya ng pagkapanalo ni Senador Robin Padilla, ay malaki ang naitulong ng SMNI sa exposure ng kanyang kandidatura. Sa 2025 ay magkakaroon na ng midterm election kaya napakalaking bagay para sa mga tatakbong senador, mapabago man o re-electionist na nasa partido ng mga Duterte, ang pagkakaroon ng media network na makakapagbigay ng airtime sa kanilang kandidatura. Ayon sa ilang political analyst ng bansa, ang dating kasangga ni BBM na mga Duterte ang lumalabas na magiging oposisyon sa susunod na eleksyon dahil sa patuloy na hindi magandang relasyon ng House Speaker at Vice Presidente. Dahan-dahan ang nadadamay ang ilang personalidad na may koneksyon sa mga Duterte. At nang lumabas ang ugong-ugong tungkol sa destabilisasyon sa gobyerno ni BBM, ay si dating Pangulong Duterte ang kaagad na pinagdududahan ng ilan. Pati mga senador na hindi pabor sa ginagawa ng China sa West Philippine Sea ay binanatan na rin umano ng ilang mga influencers na supporters ng dating Pangulo. Yan ang sinabi ni Senador JV Ejercito nang ito'y makatikim rin ng pambabatikos ng ilang mga influencers na pabor sa ginagawa ng China dahil sa kilala si dating Presidente Rodrigo Duterte na pro-China, kung kaya't naging pro-China na rin ang ilang mga influencers na supporters nito. Dagdag pa ng senador na sana raw ay mahimasmasan ang mga influencers na ito na maka-China na sila raw ay ginagamit lang pala para sa misyon na guluhin tayo mismong mga Pinoy para magkaroon ng pagkakawatak-watak sa sarili nating bayan. Totoo nga namang bawat tao ay may sariling opinyon at paniniwala, rason para malaya itong pumanig sa kung anumang bansang kanyang napupusuan at pinaniniwalaang makakatulong sa kanyang bayan. Pero ang tanong, paano mo magugustuhan ang ginagawa na ito ng bansang China sa Pilipinas? Ikaw, gusto mo bang maging tagapagtanggol ng komunistang China?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.